Hello everyone, ang topic na i-discuss ngayon is about yung ating wireless at saka yung ating wired na switch, okay? So ito yung device natin na nabili ko sa online. Ito yung kasama niya, pinaka-signal ano, yung receiver para mag-bigay ng signal para i-switch on and off yung ating bulb. So wireless siya. Okay, so ngayon ang connection niya is naka-wired. Okay, yung isang linya papunta sa switch, then yung isang linya na to diretso sa ilaw, tapos ito yung ating pinaka magta-travel, no, using this switch. Okay, so i-on natin breaker. Okay, basic switch natin. Now ikakabit natin siya dito. So i-off muna natin. Okay, so yan ang connection natin. Yung dalawang source, diretso dito. Then yung ating load is dito rin. Okay, so meron siyang input dito. Meron din siyang output dito. So meron naman siyang guide kaya hindi siya mahirap. Okay, so now i-test natin. So i-on natin breaker. Okay, so try natin using the switch. Okay. So pwede din siya dito. Three-way din siya. Okay. So ang maganda dito is hindi na natin o hindi na tayo maglilinya para sa ating switch kasi meron na tayong wireless na tinatawag. Okay, so pwede din natin siyang i-try dito sa outlet. So ang ang ating maximum load is ten amperes. Okay. So itatry natin sa outlet, sa outlet natin, sorry. Pwede natin siyang i-try sa fan kasi makontrol din natin siya using this one. Okay, so i-try naman natin yung outlet, no. So, ito, ginamit ko dito sa output niya. Then tinanggal ko yung load, okay. So itatry natin yung ating saksakan. Lagyan natin to. Okay, so try natin. Ay, sorry, hindi pala. I-on muna natin. Okay, try. Yun. Okay.